Ni hao! So, Sunday ngayon and then natapat na rest day ko. So, simba tayo. So, hindi na nga tayo nag-e-bike, mag-taxi na lang tayo kasi medyo mainit and then antok na rin ako. So, naghintay lang tayo ng kasabay para medyo mura yung bayad yan, 35 NT. Kasi once na mag-isa lang kayo, mga 100 pataas yung babayaran nyo. So, sabihin nyo lang Philippine Paypay. And then, dito na kayo pupunta sa St. Joseph Catholic Church. Yan, medyo late na tayo kasi marami ng tao. So, 10 a.m. yung simula ng Mass. And then, sa hapon, 5 p.m. And then, 8 p.m. So, ayan, simba lang tayo dito. Magpasalamat tayo kay God. And then, celebrate din dito yung Father's Day. So, ayan, blines ni Father yung mga father na umattend. So, happy Father's Day sa inyong lahat, pati na rin sa tatay ko. Happy Father's Day in heaven, Tay. So, ayan, nagmadali na nga tayong lumabas kasi baka tayo maiwan ng mga Pinay na uuwi ng dorm. So, mahal lang babayaran natin pag naiwan tayo. So, ayan, 30 NT yung siningil sa amin ng driver. So, depende sa driver kung 30, 25, or 30 yung sisingilin sa inyo. So, ayan, uwi na tayo sa dorm at matutulog na tayo. <laughs> So, yun lang po. Thank you!